Hello mga Beshi Cake! For today's video nga, isamahan niyo ako maglinis nitong aming kwarto. Inuna ko nga muna pala itong aming mga labahin para bukas ay maisalang na agad sa washing machine. Sinegregate ko na yung mga puti sa decolor para bukas hindi na siya iisa-isahin. At eto nga't dumating na yung pamangkin kong makulit, si Ate Tamtam. Sabi niya sa akin, "Mami, what are you doing?" Sabi ko, naglilinis ako, huwag ka makulit dyan. At nakakatuwa naman tong batang to kasi kahit sobrang kulit niyan ay marunong naman siyang tumulong. Pagkatapos ko nga magligpit ng maduduming damit namin ay eto naman cabinet ang nilinis ko. Inuna ko na nga linisin itong drawer na to dahil meron siyang sandamakmak na mga wire at mga charger na hindi naman ginagamit. Yung iba nga ay parang sira na kaya itinapon ko na. Pinili ko na lang yung mga maayos pa at pwede pang gamitin. After ko nga malinisan itong drawer na to pati yung cabinet ay sinunod ko naman linisin itong sahig namin. Buti na lang talaga nakabili ako nitong three in one vacuum cleaner ng Tix. Napakalaking tulong nito kasi hindi ko na kailangan gumamit ng walis tambo tsaka ng dustpan sa paglilinis. nineteen thousand Pascal na rin pala to kaya naman napakalakas talaga ng kanyang suction. Nahihigop niya talaga yung mga dumi like alikabok, buhok at kung ano-ano pa. Ang kagandahan pa sa vacuum cleaner na to ay napakadaming kasamang attachment kaya naman yung mga sulok-sulok ng bahay nyo kagaya ng ganitong bintana ay kayang-kaya nyo nang linisin. At grabe talaga ito makahakot ng dumi. Tingnan nyo naman, kakalinis ko lang nung isang araw pero grabe ang alikabok. Ang dami ko na namang nakuha. Itinapon ko nga muna pala itong mga nakuha kong dumi kasi feeling ko puno na siya. Then nagpalit ako ng nozzle para malinis ko naman itong mga sulok-sulok ng kwarto namin.
Namin.
Napakasulit talaga ng pagkakabili ko dito sa vacuum cleaner na to kasi talagang napaka-useful niya.
Niya.
Tingnan nyo naman, o diba malinis na. After ko nga malinisan yung sulok na yon ay pinunasan ko na rin itong mga maleta ko kasi medyo matagal na to nakatambak kaya naman puro alikabok na din. Inayos ko na rin yung iba pang gamit na nakakalat at pagkatapos ay nag-vacuum ulit ako para masaid yung mga alikabok at yung mga dumi sa kwarto. Isa pa nga pala sa pinaka nagustuhan ko dito sa vacuum cleaner na to ay may kasama na rin siyang mop. Kaya pagkatapos ko mag-vacuum ng sahig ay nilabhan ko na yung kanyang mop cloth and then naglagay na ako ng tubig at nag-mop na rin ako. Dito nga pala dinidikit yung kanyang mop cloth at dito naman naglalagay ng tubig. And here's the final result! O, diba? Napakalinis na. Nawala na yung mga alikabok sa bintana at ang sahig namin napakalinis na din. O, sino ka dyan? Pati itong cabinet na ayos na rin, tsaka yung aming higaan, na-vacuum ko na rin yan. O, diba? Hindi man lang pinawisan. Sulit na sulit talaga itong vacuum cleaner na to. Kaya kung gusto nyo rin, ilalagay ko yung link sa yellow basket. Mag-check out na rin kayo. Bye!